Um, sa usapang breakup, we have to remember two important factor na lagi ko sinasabi sa mga coaching session ko, no? Kasi importanteng maintindihan natin to. Kasi pag ikaw ay nasa emotional breakdown or nalulungkot ka o nasa breakup kayo, basically, alam mo naman syempre na vulnerable ka, weak ka. Pagka ganyan, syempre di ka makapag-isip ng mabuti, nahihirapan ka, may kabog sa dibdib mo, may selos, may takot, may anxiety. Kaya hindi tayo makapag-isip ng mabuti at kumbaga, mas lalo tayong napapaisip na kailangan bigyan natin ng paraan ito, kailangan gawan natin ng paraan ito. So nauuwi tayo dun sa tinatawag nga po natin na satisfaction. Eh yung satisfaction, mga utol, yan ang dapat nating iwasan at yan ang sinasabi ko nga po na hindi natin dapat pinaparamdam sa ex natin. Uh, sa coaching, tinatawag ko itong behavioral privilege or benefits, mga utol. Na kung halimbawang gusto mong ibalik ang ex mo sa'yo, literally, kailangan iwasan mong maiparamdam ito sa kanya completely or halos. Katulad ng for example, di ba pagka minessage ka ng ex mo, natural ang mga benefits niya nung kayo pa ay magre-reply ka agad. Lahat ng hilingin niya, lahat ng sabihin niya sa'yo, lahat ng itanong niya sa'yo, syempre, sasagutin mo yon. Bakit? Dahil benefits niya yon as a relationship partner. Noon yun. Pero ngayon kasi mga utol na kung kayo ay break, dapat hindi na po natin binibigay yung mga behavioral privilege na yon. Dapat ang binibigay po natin sa kanya ay hindi po satisfaction. Kung hindi, consequence at challenge. Kasi pagka naramdaman po niya yung mga consequence, katulad ng bakit birthday ko hindi ako niregaluhan? Bakit nagme-message ako sa kanya kanina pa? Simula umaga, hapon hanggang gabi, pero hindi ako nire-replyan. Ang iba naman, bakit ang tagal niyang mag-reply? Pag tinatawagan ko, bakit hindi ako sinasagot? Kasi yun ang mga nakasanayan niya for sure nung kayo ay okay pa. Nung kayo ay in a relationship pa at mainit na mainit pa po ang pagmamahalan sa isa't isa. Malamang na malamang na konting request lang niya, konting tawag lang niya, yaya niya sa'yo. I'm sure na pinagbibigyan po natin siya mga utol dahil nga po yun ang mga benefits bilang partner. Pero ngayon kasi is break kayo mga utol. Uh, human being. For example, sabihin na natin na wala kang trabaho. Tulad nga ng example ko, no? Kunyari, nasa bahay ka lang. Pero, nakasupply, may wifi ka, may pagkain ka, pagbukas mo ng ref. Kompleto. Pagka may kailangan ka, load, lahat, nandun lahat, eh, lahat ng supply eh. So basically, satisfaction yung nafe-feel mo. Pagka ganun mga utol, kadalasan, di ba, hindi ka na magtatrabaho, mag-i-stay ka na lang dun. Hihilata ka na lang dun kasi satisfied ka naman eh. Pero pag nararamdaman mo yung mga consequence, kikilos ka. Halimbawa, dumating yung electrical bill, yung water bill, wifi, lahat yan mga utol. Siyempre, pagka na-feel mo yung consequence or cause and effect, gagalaw ka.
So literally dito mga utol, tinuturo ko, especially sa mga coaching session ko, na kung gusto mong bumalik ang ex mo sa'yo, ay kailangan bigyan mo ng pansin yung mga consequence instead of dissatisfaction. Katulad ng binanggit ko kanina, since na kayo nga po ay mahina, since na kayo po ay apektado, iniisip mo ngayon mga utol na kailangan may gawin kang paraan. Kailangan kumilos ka, kailangan tawagan mo siya, kailangan alagaan mo siya, kailangan kausapin mo siya, kailangan pakiusapan mo siya at lumuhod ka dahil iniisip mo baka mamaya hindi na siya bumalik. Nagpapanik ka. Eh hindi natin alam mga utol, eh ito nga po yung mga satisfaction na inaabangan niya or I would say expected niya sa'yo. Kaya nga sinasabi ko, wag mong ibigay yun. Kaya hindi natin siya na ibabalik eh. Dahil dapat yung opposite or yung three sixty turn ang pinapakita natin sa kanya mga utol, which is the consequence. Alam kong magagawan mo ng paraan ito basically or easily dahil nga siya ay dati mong karelasyon. So alam na alam mo mga utol, from one to ten, from A to Z, kung ano yung mga satisfaction na naibigay mo sa kanya. I'm sure thousands yun or even hundreds. Kaya pagka ganun mga utol, bawasan natin ito. Yung iba nga po mga clients ko, uh, na ikukwento sa akin na hanggang ngayon na ibibigay pa rin daw nila yung, yung, yung allowance. Yung iba naman binabayaran yung credit card. Yung iba naman po mga utol hanggang ngayon sinasamahan pa rin po yung mga ex nila. Ang karamihan nga po dyan hanggang ngayon kausap pa din. At ang mabigat nito, pati po yung make love, yung romantic mga utol, nagagawa pa rin. Eh lahat yun mga utol are all satisfaction, behavioral privilege ng isang tao, human being. So by nature, malamang na malamang, yan ang rason kaya hindi bumabalik ang ex mo sa'yo. Bakit? Naibibigay mo naman kahit hindi siya nagko-commit eh. Kahit sabihin na nga po natin na break up kayo at nagagawa pa rin niya yung emotional freedom, <coughs> I would say wala siyang commitment sa'yo mga utol. I would most likely wala most likely wala siyang commitment sa'yo, pero natatanggap pa rin po niya yung mga privilege na yon. Kahit ako mga utol or kahit sino, I'm sure, ay maaaring magdalawang isip o hindi na nga po bumalik. Pero kung yung hagupit o yung impact, yung cause and effect, disadvantage or yung consequence nga po ang pinararamdam mo sa kanya mga utol, magkakaroon siya ng second thought. Bakit? Mamumblema siya eh. Hindi naman po to emotional manipulation, pero sinasabi ko lang po mga utol, ibigay mo sa kanya yung breakup. Lagi ko nga pong binabanggit, hiniling niya, di ba? Ang gusto niya, split tayo. Ang gusto niya, space tayo. Break tayo. Pero mga utol, tanong, Physically, mentally, or emotionally, binigay mo ba? Or baka na-execute nga lang yung breakup pero siya lang talaga basically yung lumayo. Tayo, sumusunod pa rin. At binibigay pa rin po yung mga regalo, advantages, and satisfaction needs na pwedeng makatulong sa kanya kasi worried tayo. Kalimutan natin yung mga utol. Tandaan natin na kung ang intention mo, bumalik ang ex mo sa'yo mga utol, tanggalin mo yung mga needs na yon. Hindi mo kailangan patunayan yung mga utol, huwag kang mag-isip na may kulang. Dahil ninety percent for sure, alam ko naman po na alam na alam na po ng ex mo yung ability or capacity mo. Bakit? Nakasama mo siya sa isang relasyon eh. Pero bakit nangyari pa rin ito? Bakit naghiwalay pa rin po kayo mga utol? So ibig sabihin, hindi po yan ang sagot. Ang sagot mga utol is tanggalin mo yung mga yon para nang sa ganon, mas mabilis na ma-feel po niya yung impact at yung cause nga po ng breakup for him or her to reach realization faster and easily. Hanggang dito na lang po muna si Papong T V. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan po natin at siyempre po bantayan po natin ang ating pamilya. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. Papong T V. Kung nawawala yung taong mahal mo at kasalukuyang lumalayo sa iyo mga utol, huwag kang matakot, huwag kang kabahan. Dahil pag ikaw ay naunahan nito mga utol, mas lalong hindi mo maiaayos or maibabalik ang taong mahal mo. Kailangan mo mag-focus sa mga bagay na kontrolado mo lang. For example, ang pag-develop ng sarili, ang pag-improve ng emotions mo mga utol or pagbabalik ng confidence level mo ay malaki ang maitutulong kung gusto mo siyang ma-win back pabalik. Kasi kailangan ipakita mo sa kanya yung maturity level at ability mo to understand instead na magpapanik ka at matatakot ka. Alam natin na it will only push papalayo yung emotions or feelings ng ex mo sa'yo. Pagkahalimbawang nakita niyang kayo nga po ay depressed, nahihirapan at hindi kayang maging independent at wala siya. You need to put your ex in a position para magduda siya mga utol sa kanyang naging desisyon. Dahil tulad nga na sinabi ko sa mga coaching session ko, alam natin na hindi sigurado yan. At nagkakaroon pa nga po ng second thought yan in dealing with the breakup. Kaya kung halimbawa bibigyan mo siya ng confirmation na kayo nga po ay natatakot, nanghihina, nalulungkot, lalo lang niya mapapatunayan sa kanyang sarili na ang pag-iwan sa'yo ay tama. Kailangan magkaroon siya ng second thought doon mga utol sa pagpaparamdam na kayo nga po ay still confident pa rin, okay pa rin, matibay pa rin, still emotionally stronger and stable pa rin kahit na kayo nga po ay hiwalay. Yun ang magbibigay sa kanya ng malaking doubt o duda. Huwag nating baliwalain yun dahil napakaraming nagkakabalikan sa pamamagitan nun.